Po si MJ Guardian, Grade 3 Pythagoras. Ang pag-aaralan po natin ngayon ay ang mga bahagi ng tenga. Meron po tatlong bahagi ng tenga: outer, middle, inner. Ang bahagi po ng tenga, outer pinna, ito ang tagasagap ng tunog. Ear canal, ang tunog na nasasagap ng pinna ay maglalakbay dadaan sa ear canal papunta sa middle undercone. Papunta sa middle ear kung maglalakbay saan naroon ang eardrum. Ang bahagi ng middle ear. Eardrum. Ang eardrum ang tinatamaan ng tunog. Ito ay magbabalik-balik na galaw o mag-vibrate. Number 2, Stria ng hambil. Hammer. Hammer, anvil, at stirrup. Pag ang eardrum gumalaw ay stria na nakalikod nito ay gagalaw din. Number 1, ang bahagi ng inner. Number 1, cochlea. Ito ay hugis pakid ng may limang likod sa loob. Number 2, under auditory nerve. Kapag ang likod sa loob ng cochlea ay gumagaling, nagmamatid ito ng naghahatid ito ng mensahe sa ating utak sa pamamagitan ng auditory nerve na nagbibigay palalaman nagbibigay ng kaalaman pangalan ng tunog.